Linis na po tayo yun. Yun, ay nalinis natin. Sayang konti. So, nakakuha pa tayo ng pangulam. Ayan, puso. Doon sa mga nabuwal na po na yun. Tapos, kangkong. Ayan po. <coughs> Ayan, daming kangkong po. Oh. Ayan, nakuha natin. At bago natin lininis yun. So, maliit lang po titingnan niya pero maluwang po yan. Doon po tayo pepesto sa malaking sa ipil na yun. Oh. Yan, yung ipil po na yan. Tayo pepesto sa isang araw. O kaya bukas, o kaya doon sa may damuhan na yun. Yan po yung dati natin hinuhuli na maraming roho. Yan. So ito po yung kangkong natin nakuha. O, dami. Fresh na fresh. At ang dami oh. Ang dami ng ulamin natin dito. Yan. Ayan po. May puso na, may kangkong pa. Tama-tama, may plastic tayong dala. May tinapay pa tayo. Ayan ah. So ayan, marami tayong ulam. Mga kadiskarte, mayroon naman naging kabuluhan yung ating paglusong. So wala tayong huli kaninang tilapia kasi maliliit po yung doon sa target. Pero mahalaga. Ayan, nakapag linis tayo ng paniksayan natin. At siyempre yung isda doon sa ano, yung nakakulong, kukuhan natin kung mababaw na bukas. Dadalhin ko yung kuryente para mahuli po natin yung mga lahat ng naiwan doon. So tsaka itong mga puso na rin tayo. Ulam ngayong araw na to.
Kadiskarte. Tutuyan-tuyo na rito. Ay, lininis ko. Baka sakaling meron. Kaya lang baba pala ang tubig. Isda kaya to? Baka wala. Babaw. Tignan ko nga. Nako sa lalong bumabaw pala yung tubig. Kahuli kaya ako nito. Kababaw. Walang isda rito magngangas na pumasok. Grabe naman palang babaw.
Ayan na. Ako po. Walang mga ngas na isda dito. Yan yung kababaw. Sobra pong babaw. Wala. Wala tayong mahuhuli dito yan. May mga maliliit pong dalag oh. Kahapon po malalim pa yan. Ba't ngayon bigla lalo bumabaw. Wala tayong mahuhuli niyan. Kailangan po, ma-sprayan ko ng pang ano to. Pang punggos. Baka sakali maka-recover. Kahuli yung pamangkin namin. Malaki ba? Tilapia?
Tilapia.
Ba, pwede.
Ayun no, nakaguhit oh.
Ayaw ba makuha?
Sumabit sa palay. Natanggal na sa ano eh. Ayun no, sa palay.
Pala ito.
Natanggal na. Inila ko.
Pala ito, Ben.
Sa palay.
Ha?
Sa palay. Ayun oh.
Sabit. Kahuli na siya.
May huli ka?
Hindi.
Ha, di na lang kami maniniksay. <laughs> Nakahuli man lang ng pang ano.
Ito, namumula oh. Ayun oh.
Eh.
Ayun oh.
Oo nga eh.
Pagkalaki pala.
Nadali.
Adi lang kayo nito.
Doon ako sa may ano, sa may labasan ng tubig.
Saka doon, tumawag doon.
Hindi mo na sunga.
Malalim.
Di, babo lang yan.
Kaya na tumawag.
Gatuod na lang yan, Ben.
Yan.
Hanggang hita. Ikaw mo lang yung short mo.
Hindi mo makukuha.
<laughs>
Bubulabog na yan, gagawin yan doon.
Napunta nga yung gumuwi doon.
Babalik naman yan. Dito na lang ikabit yung ano, Voltron.
Pwede nga.
Para lumabas na yung tubig.
Lamang huli.
Na?
Lamang huli.
Wala daw huli. Tinangay nga dyan.
Kalaki.
Na?
Kalaki.
Maliit lang yan.
May makukurot na. <laughs> Aba, tilapia. Ayan nga, ganyan nga nakita ko kahapon doon.
Meron pa to.
Kakain yan. Mga nasa ano, 5 piraso.
May pag-asa pa to.
May pag-asa pa.
Lambot pa eh.
Eh sana nga may pag-asa pa. <laughs>
Kaya dapat matuyan. Magaling ka natin bumaril.
Isa, di mo Panama.
Kasi bala.
Ayun, hawak mo.
Doon naka-recover na yun sa taas.
Dapat yan tuyong-tuyo yan. Para tumigas yung katawan.
Meron ba pa?
Ano kaya? Kaya mo pa to?
Pinalupot sa ano?
Kadali ka na ng pangulam. Ako din. Mag-aabang. Ito na yun. Roho nga lang. Pwede na to. Okay, huli. Kahit na roho ka pa. Malaga huli. Okay. Abang ako dyan. Abang ako kayo. Yan lang po 1 kilo. Kalahati lang, <laughs> mahigit. Ay, ditong pugad oh. Wow, wow. May itlog po oh. Tatlo, apat. Galing kay nanay nakita ko. Ang lalaki na itlog, parang pugo oh. Mainit pa itlog. Balik natin. Parang piga. Itong janitor nito oh. <coughs> Makuha nga. Tudukutin ko. Alam mo makatakas ka sa akin ah. Malalim.
May yabi ako. Meron. Lapat sana.
I-adjust naman yan.
Para hindi mahirap.
I-adjust.
Yun pala eh. Tama-tama na yung hose dyan. Okay na. Pataas na. Okay mga kadiskarte. At bumalik po tayo ngayong umaga. Kasama ko yung anak ko. Siyempre, maglilimas pa rin tayo. So bumabaw na ang problema. Matubig pa rin. At ito, oh, dami pong isda nakalutang dito sa pinag-aanuhan ko. Lalaki oh. Kung wala tayo ng airgun. Ang dami po. Kaso roho, ayun oh. Ah, naglalango yan. Ah, nag-aangatan.
Liit.
Kalating kilo na yan.
Yan.
Ah, ayun oh. Dami. Sayang. Wala tayo na lang ano, armas ngayon.
Titipon-tipon. Gamit mo. Uhan.
Ganun talaga eh. Ang daming isda dyan. Papaanda rin po natin. Tsaka para matuyo na po yan. Tsaka mag-i-spray po tayo ngayon ng ano, pang
Pampunggos para po hindi po magkasakit yung ating palay dahil nalubog. Sige dyan, baka maipit kita. Nanguhuli ng janitor. <laughs> Nakahuli siya. Doon, hagis mo sa gilid, sa walang tubig. Doon mo hagis mo sa walang tubig. Para di na mabuhay. <laughs> Nanguhuli siya ng bubutas mo sa loob eh. Pag napatuyan po namin yan, yun, di na siya makakaporma. Ano mga isda rito oh. Oh. Mga isda. Para. Binuksan ko na po yung mga imbornal para pumunta na doon yung tubig sa ano. Yan oh, kitang kita yun.
Sa?
Ay, nakawala. Ayun na. Huli ka, laki. <laughs>
Na. Lalaro ako.
Laking janitor.
Ay.
<laughs> Talim ng balat. Sige, sige, sige. Ayos ko lang to.
Ganun talaga ba?
Ganyan talaga ang isda. Ha? Yan. Medyo umano na yung palay. Tumayo na po. Lagyan natin ng spray ko po mamaya para mawala yung punggos niya. Para malinis, malinis na yung palay na. Wala na po yung ano.
Anak ko. <laughs> Dami. Sige, lagay mo sa cooler para malamig. <laughs> Hindi masira. Yung taktak mo doon. Balik mo ulit ah. Yung walang daan sa lalim ah. Ipalalim mo uli yun. Hindi siya makakadaan oo. Hindi, balik mo. Uy, wala ka makakapa dyan. Wala ka makakapa dyan.
Diskarte. So, nag-spray na po ako ng palay, baka sakali po makarecover. So, pampunggos lang po yung aking spray para hindi po sila manilaw. Baka sakali pong makakuha man lang kahit na yung puhunan lang maibalik, eh, masaya na po tayo doon. Pero kung makarecover, mas maganda po. Para naman eh, makuha pa rin po natin ating gastos at may pambigas din tayo. So, in-spray ko na lang po. At yan sa taas po, wala na pong tubig, pero sa baba matubig pa, kaya hindi na po natin nakuha yung isda niyan dahil nga malalim pa yung tubig. So nag-spray na lang ako at iniwan ko na lang ulit umaandar yung makina at babalikan na lang natin sa kinabukasan ulit para malimas. So hindi na natin mabablog yun dahil nga hindi ko na mapapakita yun. So hanggang dito lang po ang ating vlog mga kadiskarte sa ating pag-spray. So hindi natin mapapakita yung ating paglimas niyan dahil nga kinabukasan na po yung ating pagbabalik niyan. At yun lang po ang aking tinapos pag-spray sa aking palay.
Para baka sakali makarecover pa. So hanggang dito lang po ang ating vlog mga kadiskarte, at di na po natin mapapakita yung ating paglilimas ng isda kung may natira man ng mga isda dyan. So thank you mga kadiskarte. Bye bye po.